May bagong abangan kina Julie Anne San Jose at Stell. Magsasama sa kanilang first concert together sina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at S B labing siyam member na si Stell. Ito ay pinamagatang Julie x Stell, ang ating tinig, na gaganapin sa darating na July dalawampu't pito at dalawampu't walo sa New Frontier Theater. Sa Instagram, excited na inanunsyo ni Julie Anne ang kaabang-abang na concert nila ni Stell. Tara, sound trip tayo. Sagot namin ang playlist mo. We proudly present, Julie x Stell, ang ating tinig, caption ni Julie sa kanyang post. Mabibili ang tiket sa lahat ng Ticketnet outlets simula sa Sabado, June labinlima, labindalawa oras P M. Nagkakahalaga ng mula sa P H isang libo limang daan ang tiket para sa balcony at P H anim na libo limang daan naman para sa S V I P with meet and greet. Unang nagkasama sina Julie at Stell bilang coaches sa The Voice Generations sa G M A noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Samantala, kamakailan ay nag-perform din si Julie kasama ang kanyang boyfriend na si Rayver Cruz sa concert ni Gary V na Pure Energy Concert. Excited na rin ngayon ang atin O S B labinsyam fans sa debut solo single ni Stell na pinamagatang Room na ilalabas ngayong June labing-apat na.